Ngayong araw, December 3, 2025 ay opisyal na nagbitiw sa kanyang posisyon sa ICI, o Independent Commission for Infrastructure, si dating DPWH Secretary Rogelio Singson. Ayon sa balita ng ICI, sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita na si Chairperson Andres Reyes, Miyerkules ngayong linggo. Marami ang mga kumakalat na espekulasyon kung ano ang nangyari at isa-isang nag-aalisan ng mga miyembro ng committee, na binuo mismo ni Marcos, ilang buwan na ang nakakaraan. Palaisipan ang mga nangyayari, hindi kaya may nadiskubre si Singson na isang malaking anomalya sa kasalukuyang gobyerno, at hindi niya ito kayang banggain, dahil sa conflict of interest, na si Marcos ang nagtalaga sa kanya, at mismong si Marcos rin ang involved sa anomalya. Marami pa ang mga tanong ang hindi nasasagot sa ngayon. Si Zaldy Co, itinuro si Marcos at Romualdez na utak ng mga insertions. Si Batangas Congressman Leandro Leviste naman, sinabi na may mga insertion si Marcos at ang kanyang anak na si Sandro para sa 2026 budget. Pero sa kabila ng mga testimonya ng mga sikat na personalidad sa larangan ng politika, mariin pa rin itong itinatanggi ni Marcos at ng kanyang pinsan na si Romualdez, at sinasabing bahagi lang daw ito ng paninira. Ano ang iyong maging reaksyon? May nadiskurehan kaya si Singson na isang malaking eskandalo sa kasalukuyang gobyerno kaya siya nag-resign at hindi na kinaya ng kanyang konsensya? Mag-comment down below, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.
I would like to first announce <clears throat> the resignation of Secretary Babe Singson or Commissioner Singson, effective December 15, 2025, but could be extended to December 31. He mentioned the very intense and stressful ICI work has taken its toll on his aging body.